Hello, hello mga meses. Lumipas na ang bagyo. And Governor Carding is here.
To rescue, inaalam natin ang mga bagay na kailangang palitan, ayusin at linisin para sa kapakanan ng ating mga mamamayan.
Parang hindi naman yung totoo. Kaya ka pumunta dito ay nagugutom ka. <laughs>
Hindi, titingnan ko sana talaga dito ang sitwasyon dahil sabi ko ay sayang naman ang mga property na naipundar ko doon sa aking the farm.
So what will you gonna do? Oh, madaming nabakling sanga.
Siguro ay tatawag ng limang chopper at may mga tali para sabay-sabay ang angat at isang impisan. Sa isang pitik, impis lahat.
<laughs> Ipapakita ko sa inyo mga meses ang mga nasalantang sanga ng punong kahoy dito sa aming palibot. Bauhaan naman ang kalat mga meses. Hmm, iya. Damihan eh. Ay mamaya pagkatapos namin mag-almusal ay sisimulan na namin ang pag-iimpis. Ito yung pinaka malaki ang damage ah, dito sa side na ito. At oh, may isang malaking sanga ng puno na lumagapak diyan. Ah. Oh, ang laking-laki naman ng sanga mga meses. Tingnan oh. Di ba ga, yung sangang ayan, laking-laki. Galing doon ah sa punong ayan ah, na laking-laki din. Ay nadali ang linya ng aming kuryente. Pati yung poste ng kuryente ba yan, oh, na, nakabalod. Hmm. Ito yung talaga namang matindi-tindi ang pagkakadali ng bagyo. Anyway, aside from that, ay wala naman na masyado. Mga sanga-sanga na lang na hindi na ganoong kalalaki na kayang-kaya na namin ayusin. Dito naman ah, sa aming sagingan ay may nabakli. Bayan na oh. May bunga pa man din by di ah. Ay awang kung ito'y mahihinog pa. Pipitasin ko mamaya at susubukan kong pahinugin. Parang ayun lang naman yata ang puno ng saging na naputol.
Mm, wala naman ang saging na nasira oh. Okay naman dito. Okay naman siya, John. Haba mga meses, kahapon ay medyo nakakapangamba din at ang mga puno ay iyo, hagot na hagot ta naman ang hangin. Eh, kaya nga una, hignaw na ang bagyo ay naisipan kong magpabawas ng mga puno na dito sa palibot ng aming kabahayan. Yung malapit laang at delikado pala. Lalo na itong star apple na yan ah. Yan, yung laking-laking iyan. My God. Carding, are you done cooking?
Tapos nakakain na ako.
My God! Kakain na siya. He cooked her, her favorite. <laughs>
The unlimited milk fish.
Yeah.
Toasted.
<laughs> Sunog na yan.
Yes.
Paborito niya ang boneless bangus marinated by Chong. Ano kayang amin?
Nagsigang kayo ng baboy, yung nalulusaw ang taba. Hindi umiyak magtataba.
At gusto.
<laughs>
<laughs> Ay, gabi na pala mga meses. Hindi ko na pati kayo na-update sa mga pinagagawa namin maghapon. Pagkatapos naming mag, uh, impis ng kalat dito sa aming palibot, ang mga sanga ng kahoy at saka mga dahon-dahon. Hindi pa nga namin tapos. Ay kami natulog ni Chong. At kagigising lang namin ngayon. Gabi na. Napagod kasi ako. Ikaw, Chong, napagod ka ba? Ah?
Ah.
Ano yan? Napagod ba? Napagod ba ang prinsesa?
Sira skin.
<laughs> Ay, galing dito si Carding kanina at nagluto ng escabeche. Nasaan? Ayun, meron pa ba?
Sarap.
Yun na lang ating ulamin, honey. Kumain na sila dyan, Pipay.
Hindi.
So, yun na lang aming kakainin ngayong gabi, hapunan. Aba, hindi pa pala naiisaksak ang rep. May ginalang at bumalik na ang kuryente.
I am not feeling well right now. Ah! <laughs> Sakit yung aking mga muscle dito sa braso. Gawa ng binuhat nga namin yung dalawa naming aso at inilipat namin di ba kahapon sa kabilang bahay for safety at gawa nga ng may bagyo, di ba? Ay mabigat. Tapos ay sinundo ulit namin kanina at ay binalik na namin dito at okay naman ang panahon. And aside from that, may lalamunan is parang, parang may gasgas. May gasgas? That's why naglalagay ako ng mga lotion ng mga matatanda. Meron akong Efficascent <laughs> oil. Meron din akong turmeric oil. Haplas, haplas. Si Chong ay nadoon sa ibaba, sa kusina. Nagluluto ng ano, French fries daw. Lahat na masakit. Why like this naman? Kaya hindi pwedeng ako'y mawala ng mga ganitong panghaplas at ako'y masasakitin ng mga kaso-kasuan. Thunders na. Maginhawa pagka nainit. Honey. So that's all for today, mga meses. I'll see you again tomorrow. Inaantok na naman ako.